So karong adlaw, for today's video, magtagalog ta. <clears throat> Ito po yung sitwasyon natin ngayon dito sa Lower, Lower Dicayas. Ayan po yung flood control na ginagawa dito, hindi pa tapos. Tapos ito, bumabaha na. Um, ha, malapit nang umapaw dito sa uh, <clears throat> itong ginagawa nilang flood control. So, ito yung river ng <clears throat> Torno at Lower Dicayas, mga kakarig. So, ayan po yung tubig sa ngayon. Ayan, napakalaki ng baha. Ayan. Nakikita niyo po doon sa may kabila, sa may <coughs> Katadman. Ayan. Yan po, malapit na po siyang umapaw din doon. Mataas ng flood control dyan. Dito, hindi pa nga natatapos. Tapos, ito na. Nandito na naman ang baha. So, ang delikado dito mga karig. Ayan, bago pa nila yan nilagay yung mga ano, para pataasin yung ano, flood control. Kaso, pag lalag, pag ano yung tubig, oh, wash out talaga. So, ito yung tubig, ayan. Pumasok na yung tubig dito mga kakarig. Ayan. Yung bahay dito sa may <coughs> malapit sa ilog, ayan. Ito po yung sitwasyon dito sa may lalim, ah, sa, hindi yan sa may lalim ng tulay, sa <clears throat> may kabilang parte po dito sa tulay. So, kung tataas pa ang tubig ngayon, ah, siguro lalaki pa itong baha mga kakarig. So, lahat dito ay mag-iingat po tayo. Lahat na nasa mga mababang lugar, ayan, malapit sa mga ilog. <clears throat> Makihan, pakihanda na lang po, umalis na po muna kayo. So, ito po yung ano natin, ay yung bahay na sa ilalim ng tulay. Ito bahay po yun ng ano ko, yung classmates ko. <clears throat> Ayan. Ayan po yung bahay nila. Parang wala na sila nakatira, parang wala na sila dyan. So, ito po yung flood control na ginawa pa lang mang dito. So, ayan, pinasok na nga ng baha. So, ayan po yung palibot. Ayan, sana hindi lalaki yung tubig ngayon pa, para hindi naman maabot tong ano, para hindi ma-wash out yung ginagawa nilang mga <clears throat> tinambak na ano dito ba, yung tawag to buhangin. Ayan, sana hindi lalaki yung tubig. Pero kung sakaling lalaki man ang tubig, ay oh, wash out talaga yan, maabot. <clears throat> Ito lang muna ang ating update sa araw na ito. So, i-update ko kayo kung lalaki ang baha dito. So, pasensya na din kayo sa aking tinig dahil nagkakasakit po tayo. At pasensya na din po kayo na wala po tayong mga upload na mga video. So, ayun. <clears throat> Hanggang dito na lang ang ating report ngayon sa ngayon. So, ingat po kayo sa lahat na nasa ilog at sa lahat ng ano, mag-evacuate na muna kayo dahil hindi natin alam yung baha. So, ayan, ingat-ingat sa lahat. And hanggang dito na lang. <clears throat> See you next nating na update. So, bye-bye po and God bless.